Ipinagbubuntis ng kanyang misis. Dahilan kung bakit minsan puno ng takot ang mga gabi ni Alex.
Kabuwanan eh. So naglalakad kami doon. Tapos sa kotse, nakakita kami ng parang maliit na mama. At syempre, unang naisip ko, baka ano to ah. Pati yung wife ko, nakita niya rin. Sabi ko, pasok na tayo sa loob.
Dahil sa pag-aalala at pagtataka, tinawagan ni Alex
Kasunod. Ang ginagawa ng asawa ko, pagka nakukunan siya, linilibing niya sa labas namin yung fetus. Kasi mga 1 month, 2 months, magkasunod na taon. Tapos nilibing niya, dinadasalan namin, nilagyan ng konting ano, konting parang sementeryo maliit lang doon sa dalawa. Tapos may mga halaman. Tapos bumisita yung ano ko, yung hipag ko.
Kasama ang kanyang anak sa lugar kung saan mismo inilibing ang mga fetus. Doon naging klaro na binabantayan daw sila ng kanilang mga anak na yumao.
Dala niya yung bata, naglalaro. Biglang nagsalita yung bata na, "Angel, Angel." Tapos naipaglaro doon sa may, kung saan namin nilibing. So naniniwala ko yung bahay ko ngayon, yun yung may bantay na dalawa. Na sinuswerte.